Ayun. Ito na yung ating mga yero. Oh, puputulin na lang daw ito, sabi ni Papa Yam, kasi mahaba naman. So ayan na yung mag, uh, magbububong na sila. Ah, so ito na yung ano natin, lababo. Bigyan mo ng konting allowance to, June, kasi kung magta-tiles tayo nitong flooring. Ayan na mga ka-farmer, isa na namang magandang buhay. Madamo na naman, parang ating palayan namin medyo madamo. Na malas tayo sa uh, panahon. Ah, tayo sa panahon mga ka-farmer. Inabot tayo ng uh, matinding pagsubok sa palayan. Pero ganun pa man, maliit ang <laughs> maliliit ang ating ano dito. Ay, mali ang ano, nabili kong ano ah, binhi ah. Mali nabili kong binhi. Hopefully ito. Ito ay uh, okay. Yan oh, maputulin na natin yan. Dala ko na yung merienda. Eh, si Papa yan bumabalik na. Ano bang ginagawa nila? Walang trabaho eh. Pero pumasok sila ngayon. Ewan ko, si Jomar pumasok. Sabi niya kahit ano na lang daw ang uh, papalinis. So ayun. Talagang ano, tingnan niya, tinamaan yung papaya. Virus daw ito eh. Habi ko kung si Kongkong pumasok, sana inayos niya na yung mga kamatis. Eh, hindi ata papasok ngayon. Tinatamaan talaga. Tapos dun sa gitna meron na din lumabas. Ito, oh. Ganda pa naman ang tubo ng papaya natin. Ano nangyari ah? Nagpa-spray na ako ng fungicide. Hmm. Tapos yung mga kalabasa, mamaya papakita ko sa kabilang vlog. Marami pa pala. Oh, marami pa pong ano. Padala na ako kay Man ng tatlo. Kasi si Kuya ata nagno-no rice diet din eh. Keto diet daw siya. Gumanda daw ang kanyang blood pressure mga farmer. Yung diastolic kasi ang hini inaano ni ate mapababa. So ayun. Nag uh, bumababa daw yung diastolic. Nagwa one hundred kasi yung diastolic ata ni Kuya. Ayun, ah, pagkwentuhan namin sa haba ng biyahe. Bah, tinanggal yung bumili sila ng ano, Payam? Yero? Bumili na ng yero? Oh, kailangan na. Madilim na naman, oh. Naapakan nyo yung tsinelas ko, eh. Saway kayo, ah.
Hmm. Makasunod sa akin, napakan yung tsinelas. Uy! Nahulog na!
Oh. Dadala lang ni Rambo dyan.
Ha?
Dadala lang ni Rambo dyan.
Ala. Ito na po yung miracle fruit. Nahulog na naman. Mahina pa ang ano, no? Bumibigay. May mas malalaki pa dito eh.
Oo.
Sayang. Sabi ko pa naman, ang laki na.
Ah, sige lang yan. Ay, ito itong tubo.
So, kailangan na po ng urinal, Papayam.
Oo, para makakuha yung eksaktong ano.
Meron palang steel cabinet <laughs> dito sa sa diyan sa kalsada eh, yung ibibenta ng furniture.
Saan? Di
Nagpagawa kasi ako ng motor, nakita ko, meron pala eh.
Japan surplus, no?
Parang ganon.
Ano yung nakabilang doon na ganyan.
Pero bago eh. Meron, meron. Ganon din ang presyo. May mga drawer-drawer pa, pa maganda din.
Pero may mga, ano siya, may mga lock.
Lahat may lock. Si Jomar, umuwi.
Hindi.
Nasadsad na yung
Grabe. Headset lang eh.
Yang ina mo po meto.
Ah, yung dalawa magkasama.
Si Jomar lang.
Aling motor ang gamit?
Yung kay, ay si Jomar yung kolong na, yung Rose.
Ah, ito, kaninong ano to, bubong to ng motor?
Yung kay Jonard, bumili ng bubong.
Ah, long span. May makukuha po kasi siyang ano, kasukat?
Ha?
Kasukat nung ano? Yung saktong sukat, may makukuha naman ano? Long span.
Hindi, pagka kumuha tayo ng eksaktong sukat, ikakatin mo na yun, baka magtagal. Pag bili kami yung eleven feet, di ba puputol ka ng konti.
Ibag tayo. Kailangan bago Sabado, ma ano to, ma masemento agad.
Oo. Sabay niya, pagkalagay ng tubo, eh, ano na.
Sayang naman yung miracle fruit na yun. Nahulog na. Tuwang-tuwa pa naman ako. Sabi ko, ano na, nag, uh, lumalaki na. Mabigat na din kasi ang loko. Oh, parang kalabasa din pala. Mabigat. Nasa mga two kilos siguro. two to three.
Medyo makabita ka, di ba sa ano?
Mabigat, mabigat. Kaya pala. Pero ano din yan, ah, mamature din yan. Ganyan daw talaga ng sa una.
Ito, kailangan makapagbubong po muna tayo para at least pag nabubungan na, pwede na tayong magtrabaho dito nang walang abala kahit umuulan. Hmm. Ito yung urinal, kailangan na din daw ng urinal. Baka mamaya pumunta kami ng ano, bibili tayo. Kasi wala na rin kami bubble wrap. Sabi ni Bebe, eh, tuloy-tuloy po ang uh, shipment ng ano, ng ating uh, chili crab. So, ayun, at least meron po tayong passive income. <laughs> Tuloy-tuloy ang ano, kahit papaano, maliit-liit man, di ba? May, at least may pumapasok. Kaya kailangan lang ng diskarte at tiyaga. Actually, napagkukulangan pa po ako sa mga ano eh. Sa sabi ko nga kay Bebe, yung picture ng ano, palitan mo kasi paano natin makukuha yung yung mga nan, ano, na, na hindi nakakaalam, na nagbabrowse lang sa sa Shopee, di ba? Yung mga maliit na bagay na yun, makakakuha yun eh. So, paano mo mahihit yun? So, ang, ang tinitingnan lang nun, kung ikaw nga naman ang nagsa-search sa Shopee ng chili paste, ano lang tinitingnan mo? Bukod sa review, the picture itself, di ba? Kung appetizing ba yung itsura, yung, yung, uh, eh kasi logo lang, eh, lalo na yung crab paste natin, maganda po, masarap yung crab paste natin, puro. Pero nakalagay ito ni logo lang ng Kafarmer. So <laughs> wala, no, no, ano, no, walang, ano yon, walang hatak sa mga hindi nakakaalam. So yun po ang ano. Ganun din sa lechon namin. We need to invite more at uh, we need to ano ba, parang advertisement talaga ang uh, kulang. Kailangan mapagplanuhan ng maigi paano pa ipapaabot. So ayun, yan po ang ating uh, tinatrabaho. Ito tinabas na kahapon. Okay na din yan, nakahinga yung mangga. Pero supposed to be ang pag-trim kasi niyan, babawasan mo talaga yung pati yung loob, yung mga nasa loob ng mga branches, titrim mo yun. Tapos uh, actually ginawa ko na eh, nakapag dati, wala pang vlog noon. Ito, ito mga tinitrim ko yan. <laughs> Kaya nga may mga loper ako, may mga may maliliit akong lagari. <laughs> Kasi pinapaputol ko po yung mga nasa loob na sanga na hindi naman na kailangan. Eh, kagaya niyan, yung mga nasa loob na yan, tatanggalin mo yan. Tapos para makahinga siya. So, ang kinaganda nun, wala masyadong insekto, wala masyadong ano. Tapos at the same time, yung bunga marami. Ah, kokonti pero malalaki mga ka-farmer. So, yun po yung advanced na ano, uh, mango farming. Actually, sa ibang bansa may nagtitrim pa na ano eh, malaking parang truck, boom truck ba? Parang gano'n, ano? Talagang nagtitrim sila, pinuputol po nila yung ano, yung mga gilid <clears throat> para mapa ano, mapabulaklak pag nag ano, nagbunga, kaunti lang pero mas malalaki naman. Quality kumbaga.
Dito sa Pilipinas, bihira, wala pa atang masyadong gumagawa noon. Ah, hindi kayang palusutin na lang, ano Papa Yam? Talagang kailangan basagin, ano? Tibay pa naman ang pagkakaano nyo nito. Dahil ano to eh, maraming graba to. Hmm. Kapal yan. Mini dump truck, hindi basta-bastang ano.
Kaya niya tinatama pa tayo.
Kanya po may patad.
Hmm. Dami kayo niya, solid job sa kayo. Hmm.
Di, may mga ano yan, may mga may mga bato-bato kasi ito.
Bato-batong dati.
Actually, ano yan ni Kuya, mga ano din yan, mga buhos din yan eh.
Renderan ko na mo.
Nung sinimento po kasi yan, Papa Yam, nung tumapat dito yung yung truck, nangihingi siya ng mga nahuhulog. Inilalagay niya dyan kasi nga nung time na yon talagang putik pa. Kaya yung dito banda, yun ang inuna niya. Kaya meron niya na parang guide. Naubos na yung ano. So wala nang pumapasok na tubig. Ayan o, yung sibol. Ambon-ambon na naman. Ko. Kailangan natin ng ano ah. Si Kuya ata may chipping gun. Pa Papayam.
Jackhammer po sana, no?
Si Kuya meron.
Tatay mapapairam doon.
Na?
Bagay kay Jomar, pwede.
Oh, mamaya pahiram mo na lang.
Oo. Hindi na, maluwas sa atin yan.
Meron siya. Chipping gun, meron siya. Oh, huwag na, baka ma-injured pang balikat mo dyan.
Pare, pagpare mo na pam.
Tumadagol-dagol ako sa imaso eh.
Kilala mo yung bagay kanya, ikodrado mo na yung kay bangot, uh, nung kay payasin tatin ng tambi.
Makarano po lapat.
Manual niya kanini kanya. Ito yasin tatay kanya.
Kunin ko pala ito, lilinisin ko. Pagkain na lang ng sa kalapate.
Mana niya po ba? Lapat niya po.
Ano yung masyadong malapit. Sagad-sagaran mo niya kanya.
Kahapon, ayan, successful po yung ating lechon business kahapon. Hindi man naubos yung baboy, pero <clears throat> ganda-ganda ang benta. Kahit po sinaka-farm, kasi hindi ko binilang yung twenty-five, uh, thirty kilos nilang in order. So sabi ko, ano yan, ah, hindi yan pwede, hindi pa pa tayo nakapaglinis, oh. <clears throat> So hindi ko po binilang. Ah, ang binilang lang namin is yung sales lang talaga dyan sa loob. Okay naman kasi nga <clears throat> Sabi ko nga, kahit konti po yung hindi ganun karami yung pumupunta. Pero pag bumili naman po sila ng lechon, minsan may take out pang dalawang kilo. O, siyempre gustong ipatikim sa mga kamag-anak, di ba? So, ganun po ang nangyayari. Kakain sila ng isang kilo or dalawang kilo, then may take out pa pong ano. So, baga, sabihin mo ng ten groups lang, eh, kaya pong ang kaya ng fifteen to twenty kilos na lechon ang mga ano, maibebenta natin. Kasi nga may mga takeouts po sila. So yun naman po ang pinagpapasalamat natin. Kasi ibig sabihin, nagustuhan nila. Sabi nga nila, ako ka-farmer, sarap talaga. Bumili ako ng isang kilo kasi papatikim ko dun sa mga naiwan. Hmm. So kailangan natin bumili ng ano, mga ka-farmer, ng urinal. Tapos ayan, ikot tayo mga ka-farmer. Grabe oh. Wow. Para na na. Autumn na naman. <laughs> Autumn na naman po tayo ngayon. Ay, sandamakmak na naman ang dahon. Ay, ang kapal. Mm. Grabe. Ano? Ah, sabi ko kay Joe, maglinis na muna dito. Ah, marami pong ano, mga kalat na naiwan. Maglilinis muna siya. Pumasok eh. Si Kongko nga. Sabi ko, bakit wala? Eh, dala daw bag, paakyat ata ng bundok. Sabi ko, ang dami niyang trabaho dito. Yung kamatis, yung, yung, ba, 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 ba. Hoy! Shh! Shh! Talaga si Shadow. Dami pong gagawin. Yung palay pa, kahit medyo madamo yun, kailangan din na ay fertilizer na rin siguro yun. Di ko masyadong sure kung ano ang date ng ating ano. So magche-check tayo kung malapit na bang maglihi yun. Kailangan na mag-top dress din. Ah, linilista ni Papa Yam. Paano pala ang lababo nito, Papa Yam? Anong gusto ni Bebeng lababo po niyan?
Hmm.
Lababo, yung pag sa hand washing.
Buhos lang.
Ah, buhos na lang po yan, tiles.
Oo, oh, naka-slide lang siyang ganyan.
Ah, yan ang gusto niya.
Oo, oh, ganyan lang. Buhos lang siya.
Naka-slide lang siya.
Mm.
So itatiles na lang po.
Mm.
Okay. Wala na pala tayong bibiling lababo na mga sink-sink niyan. Okay na.
Isang mahaba lang siya na naka-slant, ano. Na naman ang ulan. Ayun. Ito na yung ating mga yero. Oh, puputulin na lang daw ito, sabi ni Papa Yam, kasi mahaba naman. So ayan na yung mag, uh, magbububong na sila. Bili na lang tayo ng urinal din. Si Junjun pala nag-i-installation na ng uh, mga tubo. Ayan. Piping. Tigas, no? Ha? Iba yung mixture ninyo, talagang matibay eh.
Yung pong isa bumigay yung isang bala niya, naputol.
Alin?
Yung yung papulis po.
Chipping gun.
Hindi po yung
Ah.
yung papulis. Biglang na ano lang po, biglang na, naputol lang.
Hmm. Kapal talaga. So ibig sabihin pala kahit mabigat-bigat na truck, kaya, no? Bagay, may bakal pa yan. So ayan na pa.
Pero yung jackhammer po na malaki, madali lang.
Oo, syempre. Chipping gun lang yan eh. Hindi naman talaga jackhammer eh.
Saka po umiinit.
Oo, umiinit daw. Ito na lang to si Junjun Tobero. Ganda yung kinabit namin na ano, John, yung uh, filter.
Sa...
Pwede na nga inumin eh.
Ah, pinalagyan mo na.
Wala kaamoy-amoy. Tapos wala kang ano.
Pinalagyan mo na.
Oo, maabot din ng magkano ba? twenty-seven?
Hmm.
<laughs>
Hindi pa na.
Tapos dumaan pa siya sa may sinasabi silang ano, yung U V light, ultraviolet ano, na nagfi-filter ng uh, tubig.
Hmm.
Maganda, walang amoy. Tapos nawala na yung paninilaw niya. Kasi ngayon biglang nagdilaw nung nagulan eh.
Hmm.
Siguro natibag yung ano, no?
Oo, kuya.
Ilang filter yari na karari.
Natitibag talaga yun.
Kaya lang mataas din pala maintenance. Monthly. Papalitan mo lahat.
Hmm.
Yung mga filter na yon.
Hmm.
Abutin din ng one thousand plus. So para ka din nagbayad ng tubig.
May na-order naman po sa ano.
Oh, Shopee. Ah, so ito na yung ano natin, lababo. Bigyan mo ng konting allowance to, June. Kasi kung magta-tiles tayo nitong flooring.
Meron yan, kuya.
Ha? Ang ganda din, ma-tiles natin para at least maganda ang datingan.
Ma...
Andiyan na rin naman, pagandahin na, di ba? Ah, paganda na natin para marami tayong ma-invite.
Total, andyan na rin naman. So, bigay na, kaya lang minsan nakakapanghina <laughs> na loob din. Talagang ganun ang negosyo, ano. Uh, bigat lang talaga yung ano natin talaga. Yung overhead, sabi ko nga eh. Pero wala, kasama na talaga sa bibit-bitin ko yun mga farmer. At ayoko din namang ano, hanggat kaya natin, bakit hindi? Masasabi ko magtulungan lang tayo. Tapos yan, shoutout pala kay Tito Ferdinand. At yung kanyang uh, apo ay mayroong YouTube channel. Ayan, mga ka-farmer, yung may mga apo din na mahilig sa mga ganitong content ay pwede niyo pong ipasilip sa kanya. <laughs> Sa kanila, ayan. Ah, kay Canon Y T, ayan. Ito po mga farmer. So, YouTube. At syempre, shoutout na rin kay Tito Ferdinand Sumabat at Tita Charo, ayan, kay Tito Ronden. Ah, naalala ko lang siya bigla kasi na-discuss ko yung sa lechon nga. Ano, ang comment ni Tito Ferdinand, sabi niya, Engelbert, hindi kita binobola or what, pero nagpunta kami ng Davao and uh, kumain kami ng lechon doon. And ewan ko kung saan pa sila kumain, pero sabi niya, yours is still ano, the best, sabi niya. Mas yung sa'yo pa rin ang pinakamasarap. So ayan, marami pong salamat Tito. Yun po yung kanyang comment. Kaya ako naman ay natutuwa. At alam mo yun, dagdag ano po yun eh, dagdag pampalakas ng loob ba. Para tuloy-tuloy tayo. Ganda na, maganda pala. Pagka ano, ito magiging parkingan pa to. Halagyan din natin ng bakod pa yan. Tapos ayan yung C R. Tama-tama nga naman, ano, diretso C R. Kasi pagka may dumarating po, oh, C R muna. Oo nga, <laughs> mahaba kasi ang biyahe mga farmer. Malayo po ang mga pinanggagalingan nila. So, ayun. Tapos kaya gusto ko ding, sabi ko din kanina sa kabilang vlog na gusto ko ding pagka na ano na to, na naayos na po, eh, karoon pa ng konting budget. Yung dito, pag summertime, tingnan natin kung magdi-drain na naman tayo. Yun lang ang problema, kawawa naman yung mga isda or ano. Tingnan natin kasi kung mag-aayusin natin to, kailangan natin kumuha ng ano, huwag na tayong bibili ng tambak. Masyado tayong mapapagastos sa tambak. Mapapalalim pa natin yung fish pond, at the same time ay uh, dito na tayo kukuha ng uh, pangtambak. So ayun, ha, pag-aralan muna, i-drain, and then uh, Ayusin natin yan. Tapos sa uh, sabi ko nga kahapon din, sabi niya, Kafarmer, parang ano no, sabi niya relax muna kami. Sabi ko, yun naman po ang gusto ko kasi malayo yung biyahe ninyo. Ayoko naman na parang pupunta kayo dito, nagmamadaling kumain and then pagkakain, alis agad. Gusto ko manamnam po ninyo yung lugar namin. Lalong-lalo na po yung galing sa mga ano, sa mga urban areas, 'di ba? So mga city. Eh medyo bihira lang. Pag yung iba pagbaba nga dito, oh, ganda naman, presko, ganda ng lugar. So nakakataba ng puso mga farmer. So yun, yun lang naman. Eh sabi ko gusto ko pong ma-enjoy muna. Relax muna kayo. Eh pagka naayos natin yan, marami silang mapapasyal-pasyalan, di ba? Picture picture. So at least hindi lang po lechon ang dinayo nila. Hmm. Pero speaking of uh, Kayumito, <laughs> ang daming bulaklak. Grabe. Uy, ang dami dun, no? Ang ganda, dami mga ka-farmer. Ewan ko makikita ninyo. No? Bulaklak. So ngayon, ngayon talaga siya naglabas ng marami. Dami, daming bulaklak. So sana makapag, uh, ano tayo, makapag uh, palabas tayo ng marami. Pa-sprayan ko kaya ng insecticide ito. Tingnan natin. Pagka nag-ano na. Bagay na sprayan po nila ito. Langgam kahapon. Yan ito. Yan, wala na yung mga langgam, patay oh. Dami. Ay, daming patay. Itong likod, okay na to. Napalitadahan na yata ito. Okay na pala itong likod. Hmm. Ayos na. Magbububong na tayo. Naku, si Bebe pala ay nagpapakuha ng Coke na naman. <laughs> Bukas ba ito? Sa sarado ata ito. Wala naman si Papa yan. Wala yung susi niya. Sabi ko kay Jomar, ayan, maglinis. Inaando naman, nagluluto ata ng uh, tanghalian eh. Si Jomar kasi ay ano ni Papa Yam yun. Go-to guy na tinatawag. So, ano siya? Sugo. <laughs> Sugo siya.
Paano ako kukuha ng soft drinks na nakasarado? Oh. Kikrib na naman yata sa matamis itong aking asawa. Bale, mumotor na lang ako. So yung aking barako ay one click na. Maraming salamat kay Mariano Brothers, mga farmer. Ang galing niya mag-explain ng uh, ano. Actually, ano siya eh, talagang mas ano niya yung barako kasi yung mga motor doon sa Tanay Rizal ay puro barako. Kaya halos lahat ng ano na encounter niya na problema. So yun lang po pinanood ko. Tapos uh, sinunod ko yung kanyang ano kasi yung dito hindi ayos sundin eh. Sabi niya hindi, wag mo sundin yun. Ayoko namang i-insist. So ayun. Pero nung ina ko na ako na nagkalikot, ayos. One click. Ito barako, five years na raw yata ito. Five years. Bigat-bigat yan ah. So ayan, tayo po ay mag uh, ro-roofing na. Baka mamaya iyain ko si Bebe. Ibili kami ng gamit dito. Hindi ko alam kung ano pang mga gamit yung papabili ni Papa Yam para maano na po yung C R project natin. Gusto ko pa namang tiles yung parang ano, alam baka will ko na naman mga <laughs> pampamahal pa tayo. Tingnan natin. O baka mag-ano na lang tayo. Palo China na lang ang gawin natin, ano. Dikit na lang natin. Maganda din yun, no? Parang uh, pigeon loft lang. Mm. So ayan po, at hanggang dito na lang muna. Bukas baka magpasukan sila at uh, marami po kaming gagawin din. Si Kongkong, ang dami niya nang lilinisin. Ayan, oh. Tingnan niyo yung mga kalamansi na anuhan na. Malaking bagay po yung kalamansi. Yung sa taas, marami na rin pong malalaki. Doon na po muna kami kukuha. Kaya lang yung nandun sa laba at sa loob ay <laughs> may, may tinitingnan namin. Dami pong namimingwit ngayon dyan at nangingisda sa gilid. Sabi nga ni Papa yan, baka yung kalamansi naman ang mapag-interesan. Kasi minsan yata eh may nakita siya. Maliliit pa, pinagkukuha naman. So ayun. Sabi ko, Papa, hindi naman yan ano, ubos. Mga boys nga, kumukuha din dyan kako. <laughs> So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.